Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Naval Outpost sa Mavulis Island, Batanes, binisita ng ilang opisyal ng A F P.
Humanitarian assistance at disaster response ng A F P handa sa posibleng pagputok ng Mount Kanlaon.
Mga apektadong pamilya sa pag-aalboroto ng Mount Kanlaon umakyat na sa higit twelve thousand.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Binisita ng ilang matataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang ilang military facilities, kabilang na ang Naval Detachment Unit sa Mavulis Island sa Batanes kamakailan. Kabilang dito sina Philippine Navy Chief Rear Admiral Jose Maria Ambrosio Ezpeleta, Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido, Philippine Marine Corps Commandant Major General Arturo Rojas, at Northern Luzon Command Commander Lieutenant General Fernil Buca. Layunin ng kanilang pagbisita ang ma-assess ang kahandaan ng military outpost sa isla at upang mapalakas pa ang kakayahan nito na tumugon sa anumang banta ng seguridad sa pinakahilagang bahagi ng rehiyon. Kanila ring sinabi na sumailalim ito sa unified effort ng militar na mapalakas ang multi-domain operations na tiyakin ang kapayapaan sa lugar.
May sapat na tauhan at kagamitan ng Armed Forces of the Philippines o A F P upang tumugon sa patuloy na pag-aalburoto ng Mount Kanlaon at tiyakin ang seguridad ng eleksyon ngayong taon. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, handa ang mga espesyal na unit ng A F P sa Humanitarian Assistance at Disaster Response o H A D R upang magbigay ng suporta sa mga apektadong komunidad kung lalala ang sitwasyon. Nakataas pa rin sa Alert Level three ang Mount Kanlaon matapos ang pagputok nito noong December nine. Ang mga unit ng militar sa Visayas, partikular ang mga malapit sa bulkan, ay nakaantabay para sa mabilisang operasyon.
Umakyat na sa higit labing dalawang libong pamilya ang apektado ng pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon ayon sa pinakahuling datos ng D S W D Disaster Response Management. Sa kanilang progress report ngayong araw, nasa twelve thousand two hundred eighty-six na pamilya o katumbas ng forty-six thousand nine hundred twenty-six na katao ang naapektuhan sa dalawamput pitong barangay sa Region six at seven. Kasalukuyan namang nananatili sa dalawamput tatlong open evacuation centers ang nasa higit sampung libong individual o higit tatlong libong pamilya. Samantala, nasa mahigit seventy-nine million pesos na ang naipamahaging humanitarian assistance ng D S W D sa mga biktima ng pagputok ng bulkan na nakataas pa rin sa Alert Level three.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.